Siya nga pala guys, may pahabol ako. Magpapahula ako kung ilang sako ang kayang lumabas dito sa ating kalahating hektarya. Kung ilang sako ang makukuha natin. Ayan, katuwaan lang po, katuwaan. Ayan, sa mga viewers, mga subscriber, mag-comment kayo. Tapos i-comment na ninyo kung saan kayo para malaman ko kung gaano kalayo ang inaabot ng ating video. Ayan guys, isang makulimlim na umaga. Ayan, andito na tayo. Ito na yung naghatol. Ayan, hinatulan na guys yung ating bukid. Ayan, abangan na lang natin kung ilan ang magiging kabuuan na maani. Ayan, for today's video. Ayan. Katulad nung sinabi ko, binag, binigkas ko ito nung nakaraang video ko. Ayan, kaya ating alamin. Ayan, abang-abang lang.
Pwede kini albilang ti kinana ti tao. Ang kinuha di na sa di di. Nagtataya lang ti lakay kita.
Ayan guys, patapos na ang ating hinatulan. Ayan. Ito na. Andito na lahat ang mga ano, palay na nakasako. Bilangin natin kung ilan para makareport na tayo. Ayan, hanggang dyan nagwawakas.
Kanya ta no balik ka ang bulbula gini paparsan ta trabaho.
Ayan guys, isang magandang tanghali.
Ora di sila eh.
Ayan na yung ating nakayanan, oh.
Manghinayan tanto aja no nagtumba nagalas pa kay buras.
Umatras ng ano, pito yung dating ani natin sa kalahating hektarya. Kaya medyo masaklap. Pero okay lang. At least may inabot pang ganyan sa kabila nung inabot ng habagat. <laughs> Ayan.
Ano lang naman ito guys eh, forty-three, fifty point five yung dati natin. Kaya medyo hindi maganda ang pangyayari, pero okay lang. Yan, hinihintay na lang ang buyer guys. Ang buyer, wala. Bagsak presyo, thirteen lang.
Content na gamin adi
Wala tayong magagawa. Hawak nilang ano, presyo.
uri baga mga tagmamay sa sako. Kita mo adi content na di water.
Yan ang update natin dito sa ating kalahating ektaryang palayan. Manong Lakay Assorted Vlog po. Magandang tanghali. Hinihintay natin ang buyer. Yan. Lubos akong nagpapasalamat sa mga sumisilip sa ating video. Ayan, sana huwag kayong magsasawang suportahan ng iyong lingkod. Manong Lakay Assorted Vlog po. Alam ko maraming sumisilip kasi nakikita ko naman. Ayan. Salamat. Pasupport na lang. Pasubscribe na lang. Pa-share. Para updated kayo sa mga marami ko pang i-upload na videos. Para makita nyo ang mukha ng Aurora. Ayan, tayo nakabase dito sa Aurora guys. Yan, salamat. Magandang tanghali. Bye-bye.